Nitong nakaraang linggo sa Sunday All-Stars, nakamit ng grupong Tropang Trending ang Best Team Performance Award at Best Performer Award naman para sa team member na si Rochelle Pangilinan. Sa isang panayam kay Tropang Trending leader Mark Bautista, may special mention sa team leader na si Jennylyn Mercado na mula sa katunggali nilang grupo na Tweethearts. Pambihira raw kasi ang likot ng isip nito sa pagbuo ng konsepto para sa kanyang grupo.
Sabi nga ni Mark, malikot ang isip ko. So pag nag-iisip kami ng gusto namin iba, ayaw namin ng pag sinabing ito yung theme, dun lang kami magpupo. Gusto namin yung binabali, yung nag-ano talaga kami, flip talaga.
Ang production number ng grupo ni Jennylyn may special appearance pa ni Batangas Governor Vilma Santos na ina rin ng kanyang kasintahang si Luis Manzano.
Eh, sobrang happy kami, tsaka thankful kasi talagang favor talaga namin yun kay Gov, kay Governor V. Talagang sobrang happy kami and grateful. Talagang pumayag siya ng walang question. Basta oo. Sabi ko, ay naku, thank you Lord.
Ang partisipasyon ni Mayor V patunay na malapit ito kay Jen. Ani Jen, malapit din naman sa puso niya ang ina ng kanyang nobyo.
Siyempre, ma- ano yan eh, pinakamamahal yan ng, siyempre, ng mahal ko rin.
Na-pressure nga ba si Jen sa pagbanggit ni Governor V sa isang panayam na nais na raw nitong magkaapo?
Hindi naman. Hindi naman. Kasi darating naman yung takdang oras, diba? Tamang panahon para sa ganyang bagay. Ang sa akin lang, um, wala namang ano eh, wala namang, wala akong specific time or or date, kung kailan talaga. Basta as long as, diba, alam mo sa sarili mo, nararamdaman mo na handa ka na, yun na yun.
Hindi lang isa, kundi dalawang gobernador ang naimbitahan ni Jen sa kanilang production number. Ang isa pa ay si Laguna Governor E R Ejercito na bagamat napa-oo ni Jen ay hindi naman umabot sa mismong performance.
Siyempre, nilambing lang namin si Gov. Trinay na, ng grupo namin na, na humingi ng favor at pumayag naman po ang swerte namin. At siyempre, may mga <laughs> incident na talagang traffic, panahon natin ngayon, di maintindihan. Tsaka siyempre, ang governor, mara- malaki ang commitment tsaka responsibility niyan sa ating lugar.
Bukod sa pagiging responsableng team leader, isa pang achievement ni Jen ay ang mapabilang sa top ten ng F H M's one hundred Sexiest.
Ikaw lang yata ang mommy, 'di ba?
Mm, ako lang yung, thankful ako dahil siyempre, kaisa-isang mommy sa top ten, di ba?
Ang agang ano.
Nakakatuwa rin.
Muling abangan ang salpukan ng Tweethearts, Instagang, Ligang I Like at Tropang Trending sa apat na production numbers na may temang Heroes, kasama ang panibagong set ng surprise guests bukas ng tanghali sa Sunday All-Star.